Yan. Hindi lang muna natin kunin. Diyan.
I'm coming.
Come here. Oh.
Hello guys, today we are hunting spider. If you want to see more videos like this, please like and subscribe. So, let's get started.
Ayun na nga guys. Maghanap-hanap tayo dito ng gagamba.
Parang meron ako nakikita sapot dyan.
Saan?
Makita mo? Meron ka nakikita dyan?
Bago pang lumabas yung iba. Doon. Mauna ako be. Ako mauna. Diyan ka lang. Sulihan ka lang. Wala baka meron dyan. Oh.
Ayan.
Meron mga maliliit pa dito mga idol. Yun oh. Yun, may sapot dun. Sana malaki to. Ah, wala to.
Ayan oh.
Hindi yan. Maliit pa rin oh. Dahan lang tayo. Mahulog tayo dyan sa... Ayun, may nakita ko doon na supyan.
Yan.
Wala dyan yung kanya. Saan na yan?
Yan lang oh.
Saan?
Yan oh. Ay, maliit lang yan.
Ito? Maliit man yan. Doon. Doon, wala. Ayun, doon. Meron dito to, oh.
Saan dyan?
Ito, oh. Pwede na to kay pang derby spider to. Huwag mong i-focus to.
Hawakan mo yung flashlight, be. Yan mga idol na flashlightan mo. Yan na.
Nagtakbo.
Tumakbo na. Sige lang, saka na natin kunin yan. Maliit pa kasi. Dito tayo, dito. Dito tayo mga ka-G.
GR King Local.
Ha?
Wala. Maliit oh.
Saan?
Maliit, babo.
Yan, kasama ko si Alsufyan.
Maliit oh. Ayaw magalaw. Akin na yung sapot. Akin na yung...
Ah, ito, Alsufyan, no?
Saan dyan? Ay na.
Oops, gumalaw.
Tingnan ko lang dito kasi baka meron tawagin kita. Ito, maliit. Kaliit masyado, parang hindi mo makikita.
Ang daming ano.
Kaliit ng sapot niya.
Yun, oh. May nahuli siya. Tingnan mo, Alsufyan, no? May nahuli siya mga idol. Kinakain na niya yung insekto.
Nahuli na. Kakainin niya. Ito, oh, maliit masyado.
Saan?
Hindi mo makikita.
Saan?
<laughs> Ano?
Ay, maliit man na masyado.
Kaya gani, maliit masyado.
Wait lang.
Sapot dito, pero hindi ko alam kung saan. Ang gaganda ito ako doon. Ayan, malambot.
Dito tayo sa ila. Ah, meron.
Saan kaya dyan?
May bahay dito. Ayun, meron din dito.
Ayan, oh.
Meron din dito na isa, oh.
Yan, oh, baba.
Okay. Where is it?
Nakagalaw lang siya, oh. Hindi mo maanahan.
Yan, oh. Yan. Hindi lang muna natin kunin. Saan pa ang sinabi mo?
Wala na. Nagtakbo man siya.
Saan?
Wala na. Nagtakbo dyan, oh. Hindi ko mahanap.
Wait lang. Punta ko doon sa gilid, be.
Go.
Alis din. Doon ako. Ito basa dito.
Oh.
Diyan ka lang ha.
Saan ka? Ay, yan ah.
Saan?
Galaw-galaw. Wala.
Diyan ka lang ha. Dito tayo mga idol. Kaso lang masukal masyado. Wala akong protection. Baka may ahas dyan.
Magdaan-daan ka pa kasi dito. Magdaan-daan ka pa.
Kaya mo lang God. Malay mo may malaki dito.
Malaman lang yan.
Ayan. May isa pa dito oh. Yan. Ayun, meron pa doon oh. Sa taas.
I see it.
Malaki na rin oh. Pero hindi
Pero not the size of, not king size.
Wow.
na lang natin yan kunin kay
Ano yan?
saka na natin kunin.
Ano yan?
Wait. Saan?
Akala ko kung ano. Akala ko ahas.
Hindi, mauna ka. Dandan ka lang ah. Kay yan oh. May sapot din.
Oh, oh, malaki siya.
Hala. Ito mga idol oh.
Oh, huy.
Malaki siya. Hawakan mo yung flashlight be.
Kunin mo yan, kunin mo yan.
Okay. Hindi na natin kunin yan.
Palaki mo pa.
Ayan mga idol oh.
Nice ka.
Payatin. Yan oh.
Paano mo pa yan? Tingnan mo pa kung meron pa ba.
Dandan ka. Ako mauna be. Wala na dito. Ito may sapot dito oh.
Yan oh.
Ma.
Ayan oh. Yan siya maliit.
Where is it? Hindi yan. Malaki ang sapot niya oh, dito.
Tingnan mo eh.
What is this?
May mga kwan doon, no? Doon pa sa taas, oh. Doon tayo sa kabila. Doon tayo magdaan na. Balik tayo.
Bye-bye our king size
Ha?
Tarantula. <laughs> Joke lang.
Ano?
Tigriya yan. Best looking. Up, nakagalaw na siya.
It's falling down. Balik lang yan. Hayaan mo na. Let's go. Uwi na tayo. Tingin-tingin ka pa. Baka meron pa dyan malalaki. Yun, no? Na. Nawala yung kwan dito. Wala yung gagamba niya. Saan na nagpunta? Sabihan. Mag-thumbnail tayo. Lapit ka dito eh. Dito. Sige. There's a big spider here. Meron pa dito, oh.
Takot.
Maliit pa. Oh, kadaming spider dito na maliliit ba?
Ito, baba, oh.
Wait. Wait a minute.
Nakagalaw.
Saan? Saan banda?
Dito, oh.
Diyan? Wait lang.
Dalawa siya. Pero ewan ko kung maganda ito.
Malaki?
Malaki siya pero hindi siya ano.
Saan?
Like our ano.
Ah, ito?
Ato siya dyan, oh. Meron isa dyan.
Where is it?
Dito, oh. Basta nandito siya.
Ah, yan. Kangkang kirot man yan.
<laughs>
Nakita ko dito eh.
Iki. Na, iki. Iki speaking.
Yun oh. Ito ang malaki Alsufyan, oh.
Saan ba?
Look oh.
I'm coming.
Come here. Ito ang malaki bro. Uy, meron pa dito oh. Wait lang. Huwag mong uyugin ha. Huwag mong uyugin. Oh. Oh. Oh, meron dyan oh. Huwag mong uyugin ha.
Ah, kalaki na.
Flashlightan mo be.
Ito, dito, dito, dito.
Kunin mo? Ay, hindi.
Hindi. Ayaw kong magkuha dyan. What the heck?
What the heck?
Flashlightan mo. Dito oh. Malaki na no.
Malaki na yun.
Sige.
Mga normal size lang, hindi king. King Kong. King Kong in the Chester.
No, malaki na yun.
Kunin ko.
Huwag. Huwag mo nang kunin.
Tingnan ko daw yung isa. Nakababa na siya.
Yun oh. Gumagawa pa ng.
Patingin good. Baba.
Oh. Punta ka dun. Ginagawa mo.
Whoo!
Dali na. Huwag mo nang kunin yan. Oh, meron pa doon, no?
<laughs> Sirain ko. Ayan, oh!
Oh. Doon pa, meron pa doon, no?
Yan na, tara, tara na.
Doon sa taas. Huwag mo nang kunin yan. Alis dyan.
Meron kang spider sa ano mo kanina.
Yan, oh.
Nagpitik pa naman sila sa akin.
Soup yan.
Thank you for watching this video. And thank you all for the support. So, please like and subscribe to the video. Bye guys.